Okay na, kids? Magandang hapon po. Mag sino? Okay na kayo? Pray tayo, ha? Wala ko salamin. Okay, pray po tayo. Pikit na mata, mga bata. Okay, pray po tayo. Hallelujah. Praise you, Jesus. O Diyos na banal na makapangyarihan sa lahat, na may lalang ng langit at lupa, Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Father God, maraming maraming pong salamat sa hapong ito, O Diyos. At ngayon, Panginoon, ah, ah, dinala mo po kami dito, O Diyos, upang ang mga batang ito, Panginoon, ay turuan, umawit para sa iyo, O Diyos. And dalangin ko, Ama, samahan mo po kami sa buong panahon, sa buong oras na narito po kami hanggang sa aming pag-alis, pag-alis, O Diyos. Marami pong salamat and I pray, Father God, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan at pagkakamali, O Diyos. Maraming marami pong salamat. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Patuloy mo kami ingatan sa lahat ng oras na aming mga buhay. At dinadalangin ko ang bawat mga batang ito, ah, mula ngayon sa kanilang pag, ah, edad hanggang sa kanilang paglaki, Panginoon. Dalangin ko, wag mo po silang pababayaan. Ingatan mo po silang patuloy at dalangin ko, magamit mo po sila sa iyong ubasan. Maraming marami pong salamat sa pangalan mo, Jesus. Amen. Amen.
Kaya, paano natin ginagawa ang papuri at pasasalamat? Ibigay natin yung the best para sa Kanya. Kasi, hindi ito yung maglalaro tayo doon o maghaharutan tayo. Nandun tayo para magbigay ng papuri at papasalamat kay Jesus Christ. Kaya ibigay natin yung the best. Kung, an- kung ano yung kaya ninyong ibigay, ibigay nyo na.
The love of Jesus, of Jesus, sweet and marvelous.
Jesus, Jesus, sweet
The love of Jesus, sweet and marvelous. Oh, oh, wonderful love. Okay? Ulit, lagyan natin ng tono. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. Matamis, mataas. Sabihin niyo muna, mataas. Pa sa bundok.
Pasabundok,
Malalim. Pa sa dagat.
Pasadagat,
Malawak. Pa sa mundo.
Pasamundo.
Oh, oh, napakatamis. Okay, ready, sing.
Sweet and marvelous the love of Jesus.
Lakas.
Sweet and marvelous, oh, oh,
Higher.
higher than the deeper than the ocean, wider than the universe.
The sky. Deeper. Wider.
Oh, oh, wonderful
Isa pa, the love.
love of Jesus.
Lakas! Lakas yung kanta.
Sweet and marvelous the love of Jesus. Sweet and marvelous, oh, oh, wonderful love.
Higher!
Higher.
Than the
Jazz! Hatid mo nga to. Mainit eh. Sunod ka kay Ate Jazz. Kuya Dar! Kuya Dar! Kuya Dar! Special yan sa'yo. May chicken yan sir.
Ay, salamat po. Alfred!
Ano lang yan, twenty lang. Ano? Meron pa? Pero wala na po. Kaya na ikaw yan.
Hello!